Tungo si Pangulong Aquino sa Iloilo kung saan bubuksan ang Jalaur River Multi-Purpose Project. At para sa detalye, narito ang report ni Elena Luna.
Sinusulong ng Administrasyong Aquino ang mga infrastruktura sa Cebu para mapaunlad ang turismo at kalakalan sa lalawigan. Binigyang diin ito ni Pangulong Aquino sa kanyang pagbisita sa Talisay City. Kabilang dito ang mga pangunahing kalsada gaya ng Mactan Circumferential Road.
Sa Hulyo naman po, inaasahan natin matatapos na ang rehabilitasyon ng Ouano Avenue. Kapag po nakumpleto natin ito, ang dating isang oras sa biyahe mula Cebu City papuntang Mactan Cebu International Airport ay magiging 30 minuto na lang.
Sinabi ng Pangulo na makakatulong din sa biyahe ng mga turista ng Cebu ang plano ng gobyerno para sa airport.
Tulad po na nabanggit natin nung nakaraang SONA, i-upgrade na rin natin ang ating international airport sa Mactan. Na-target natin makumpleto kung matapos ang ating termino. Ibig sabihin po nun, bagong terminal, mas maayos na apron, mas mataas na kapasidad bago po tayo bumaba sa pwesto.
Ayon sa Pangulo, malapit sa puso ng kanyang pamilya ang Cebu at bahagi ang Cebu sa mga reformang ipinapatupad ng gobyerno. Kabilang na dito ang mga programang dagdag na classroom sa edukasyon, ang Sitio Electrification Program at ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Tinawag ang mga ito ng Pangulo na mga pinipitas na positibong bunga ng pagtahak sa tuwid na daan. Kasabay nito, nanawagan si Pangulong Aquino sa mga Cebuano na bigyan siya ng mga kakampi sa Senado para maisulong ang mga reformang ito.
Dapat ho, may panatag tayo kalooban, maayos yung naiupo natin, iba na asikasuhin ko, lalo na kung problema panlabas, di ba? At yung pangkalahatan. Baka naman sa Senado, makalimutan niyo akong bigyan ng kasamahan doon. No? Eh di ba, mabigat yung angkla ng senador, 12 ho yun, kung di niyo ako bibigyan ng katulong sa Senado. Mas maganda ho, mas marami tayong kaalyado dyan. At siyempre po, pupunta kundi sa Team PNoy.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.